Ayun, magandang hapon mga kabreeder. Yan. Nakatapos ko lang magpatuka. Gusto ko lang kayong i-update mga kabreeder. Nagawa na po ako ng panibagong YouTube channel. Yung JM GameFarm. Search nyo lang at Kabreeder 1011. Ayan mga kabreeder. Bali kaya po ako gumawa ng bagong account dahil po itong YouTube channel ko eh hindi ko po alam kung hanggang kailan na lang. Tapos wala na po mga breeder, kaya pasensya na po kayo, hindi ko po naalagaan yung channel natin. At sana mga breeder, yung 6K followers natin, subscriber natin, mag-subscribe ulit sa atin para doon sama-sama ulit tayo. Yun mga breeder, sayang lang hindi natin nakuha yung sahod na 5K. May plano pa naman sana ako doon na basta mag-share sana ako doon, kaya lang wala, hindi natin nakuha, pero okay lang. Breeder, gawa lang ulit tayo ng panibago. Kumbaga tuloy-tuloy lang. At yun nga pala, update ko lang mga breeder, binagyo tayo. Grabe yung pinsala sa atin mga breeder. Na doon sa YouTube channel natin isa yung mga nangyari at kaganapan. Kabreeder, inaasahan ko kayo pumunta kayo doon sa aking bagong channel. Ito nga yung JM GameFarm at Kabreeder 1011. Yan, dahil December, tulad po ng pinangako ko sa inyo, hindi pa nabubura yung YouTube natin na sinasabi ko pa lang sa inyo. Hindi naman nabura na. Yung ibig sabihin ko, hindi pa tayo nagawa ng bagong channel, ay nangako na ako sa inyo na sa December mamimigay tayo ng pares. Ayun mga breeder, alam niyo naman pag tayo nagsabi na mamimigay, rekta yan. Bigay talaga yan mga breeder. Ilan yung nanalo sa atin? Dalawang tao na yung nanalo sa atin. Ayun mga breeder, kaya ayun, paano? Ay isa, hanggang dito na lang. Panoodin niyo yung nangyari sa farm ko dun sa isang YouTube channel ko, dito sa JM GameFarm at Kabreeder 1011. Siya, paano mga kabreeder, hanggang sa muli. Inaasahan ko kayo na lumipat doon sa kabilang channel. Maraming salamat sa suporta nyo.